Hello guys! For today's video, magre-repot ako ngayon. Ito nga pala yung ire-repot ko, itong Superbum. Ilang taon na ito sa akin guys. At yan nga, tignan ninyo yung paso. Nadudurog na siya. Sobrang rupok na niya guys. Kaya talagang dapat na itong irepot kasi oh, matalim na yung dulo, yung mga edges niya. Medyo delikado na rin ito, lalo na pag nahawakan ng mga bata. Ito pala guys yung gagamitin kong soil mix, mga tira-tira ko. Garden soil, chicken manure, at saka Alnus compost. Paghahaluin ko lang ito guys at hindi naman kasi maselan sa akin si Superbum at yan na rin yung kanya talagang soil mix. Tinubuan na rin siya ng moss at saka ng damo, ayan. At ang dami niya ng mga babies. Yung ibang parts nito eh naglegi na, madami nang nalagas na dahon. Kasi talagang survivor ito sa apartment. So nabuhay siya doon na kahit pumangit yung mga dahon niya, nag-survive siya. At ngayon nga, pagagandahin natin siya. Lipat na natin siya ng paso kasi sobrang, mm, tignan nyo, sirang-sira na talaga. Nag-crack na pati gilid. Ayan, ito lang ang aking soil mix, yung kaninang pinaghalo ko nga. Sabi ko nga sa inyo, subok ko na ito si Superbum na kahit ganito yung soil mix ko ay okay lang. Sa panahon ngayon kasi hindi pa dumadating yung aking in-order na Alnus compost tsaka garden soil. So sabi ko mag-reuse muna ako neto. Meron naman ako kasi <laughs> awang-awa na ako. Sa tuwing kukunin ko siya, ganun na nangyayari, napuputol talaga yung edges ng paso. So sige na nga, ire-repot na kita at nagpaparipat ka na. Ayan guys, malapit na ako matapos and I'm so happy. Ayan, di ba ang ganda-ganda na niya, para siyang lalong lumaki. Instant ganda sa bago niyang pot. Ayan, sana mas lalo pang lumago ang iyong mga babies, lumaki. One stem lang to guys, so sobrang ganda nito pag naging lush. Subaybayan natin or i-update ko talaga kayo kung ano magiging progress nito. So hanggang dito na muna guys. Bye!